Hello mga ka-seller, today's video, sagutin natin ang tanong ni Miss Roseanne. Sabi niya, hello, hello po, sana mapansin niyo, TikTok seller po ako. At the same time, nag-affiliate din, pero hindi ko makita sa shop ko yung in-affiliate ko na products. Paano kaya yon?
Miss Roseanne, ito na yung tutorial. So, bale, una mong gagawin is copy mo muna yung link ng account mo sa TikTok official. And then, pumunta ka sa TikTok seller account. And then, nakita niyo po yung link TikTok accounts. Click niyo po yung official account. And then, next, is ayan. Next, click mo lang yung authorize. Kayo doon sa TikTok official account nyo, makikita nyo may shop na po siya dyan. Sa shop na yan, i-click nyo po and then makikita nyo po yung mga choices. Manage product, your shop, tsaka manage products. Sa your shop po, yung sarili nyong paninda, yung nandun naka-upload sa seller center. Doon nyo po yun makikita. Next po is product marketplace. Doon naman po kayo kukuha ng mga affiliate products nyo. Ayan, add lang kayo ng add kung ano po yung gusto nyong isama doon sa mga products nyo. Next naman po, kung gusto mo makita yung product mo at saka yung mga affiliate product mo, pumunta kayo sa your products. Ayan, makita nyo po, meron po akong mga sariling product at saka meron din yung mga affiliate ko. Next, back po, click nyo po yung basket. Ayan, nakita nyo po, nandyan na po lahat ng mga products, sariling products at saka yung mga affiliate products mo, makikita nyo na po dyan. Ganyan lang po siya kadali, Miss Roseanne. Maraming salamat!